Today's video, bali balik tayo ng Turbulence product. Buti pinayagan tayo ng tropa na i-vlog yung unit nila. <laughs> Hindi lang natin papangalanan syempre. Ayan. Na-troubleshoot ko na ito kasi nahiya nga ako kanina na, na magsabi na mag-vlog. Kaso sabi ni tropa pwede naman daw. <laughs> Ayan, Turbulence na C W two thousand. Galing kwan pa? Galing Malabon. <laughs> Galing Malabon. Ayan, Turbulence. Nakabaklas na siya. Pasensya na kayo. Para kahit papano meron lang akong content. Ang issue nito nung dinala dito sa atin, nagawa na ng ibang technician na medyo hindi siya hindi pa ganun kapamilyar sa may power amp. Ito, uh, baklas kasi yung kan dito, yung uh, thermistor pang high voltage dito. Nakakalas. Naantay pa namin galing Raon. Yan, limang piraso nakakalas ito. Ito yung papalitan natin. Tapos, nung tinroubleshoot ko na siya, may issue yung channel one. May problema yung channel one. Uh, umuusok dito, may sira na MOSFET. Ito, MOSFET. Inantay rin natin. Value nito ay uh, ito, itong okay na brand. Wala silang tinatago na kung ano-no. Walang kaskas-kaskas. Value nito ay fifty-nine and thirty. Yan, sira itong MOSFET. Napagana ko naman na, although napagana ko naman na itong isang channel na to, kaso lang mababa na value yung nilagay natin. Bali, mababa siya ng ten ampere. Ito, yung two sixty N. Yan, pansamantala lang, kumbaga pinagana ko lang. Yan, sira to dito sa may stepper. Tapos, eh, kuwan lang, pahaging lang natin yung mga ay, hindi natin dapat pakita. Itong diode dito. Kadalasan kasi yan, pag nasira itong nagka-problema, uh, ito yung isa sa mga dapat nyo i-check, itong diode. Papunta to dito sa may amp niya. Uh, forty-seven forty-four, fifteen volts yung value niyan. Ayan. Check niyan kasi minsan nasisira. Kahit sa ibang mga brand amplifier, kadalasan nasisira yung forty-seven forty-four or fifteen volts na Zener diode. Tapos, naging normal siya, nawala na yung short. Ang problema, walang bias. Ito, napiki ako rito. Yung ten ohms na nakalagay dito, nag-change value.
Yung ten ohms naging one K. <laughs> Ayun, nung pinalitan ko yung ten ohms. Kasi ito, tsaka ito, parehas lang. Ito, ten ohms to. Nung pinalitan ko ng ten ohms, naging, nagkaroon siya ng bias. Naging normal siya. Pero, pinix bias ko na rin ito. Yan, ito, naka-fix bias na ito. Uh, una kong sinalang na value ay two K, mababa. Tinaas natin. Yan, two point seven na siya. Tapos dito sa may seventy-five ohms, umusok din to dito. Umusok yan. Ngayon, wala akong eksaktong seventy, uh, seventy-five ohms. Ang nilagay natin is forty-seven ohms and then twenty-two ohms naka-series. Yan, okay yan. Gagawin at gagawin mo yan para gumana lang yung isang unit. Tapos, ito sa may five four zero one and then five five one, sira din to. Ito, bago nito. Mga, saan na ba yun? Basta sira ito. Hindi man tayo nagsisinungaling eh. Basta ito yung mga posible na maaari nyong i-check. Ito, sira yan. Yung five four zero one din, five five one. Tapos itong sa drive niya, eighteen thirty-seven. Ito, ito. Bago na ito. Yan, sira itong eighteen thirty-seven. Yung forty-seven ninety-three is good. Yan. Ngayon, naging okay na ito. Ang bias na pinalabas ko rito is nasa point three. Same din sa may isang channel. Kasi good itong isang channel na to eh. Good ito. Pero pinix bias ko na rin para pa, pa, sabay na sila. Ayun. Ngayon, antayin na lang natin yung rider. Kasi parating pa yung rider para lapit na daw. <laughs> Para mapalitan natin tong varistor dito. Tapos yung MOSFET, may balik natin sa orig niya. Ayun na pala. Yan na yung rider. Ayun, bali ito na. Dumating na yung Lalamon. <laughs> Ito, bayad na. Order natin. Okay, kakabit ko lang ito. Kakabit natin na yung varistor. Tapos yung MOSFET. Value nito ay M F seventy-two ten D twenty-five. Yan. ten thousand by twenty-five ampere ito. Lima. Bago lahat ito. Kasi nila ito dito, wala na nakalagay. Yan, lima. Tapos, tinanggal natin yung pansamantala natin na MOSFET. Ito, pinalit natin. Yan. fifty-nine and thirty. Ito, ito, ito. fifty-nine and thirty rin ito. Okay. Uh, mabilis ang vlog lang din naman ito eh. <laughs> Dahil na-troubleshoot na, na, na-troubleshoot ko na bago natin gawa ng video. Okay, babalik ko na muna itong mga board para diretso na tayo. Naibalik na natin yung front panel. Yan, nabalik na to, nakatornilyo na. And then ito yung pinalit natin. Nakailira na ito.
Tapos yung board, nakatornilyo na, bahala na, may audio man o wala. <laughs> Tapos ito yung pinalit natin, yung bago. Ayan, MOSFET. Tapos, ayan. Tapos ang isa pa pala nakaligtaan ko kanina, yung fifty-five thirty-two. Yung fifty-five thirty-two, ang isa sa palatandaan na sira yan, na kahit na walang signal na pumapasok is umiilaw yung signal dito, indicator. Ibig sabihin, sira yung O P amp mo. Yan, fifty-five thirty-two lang naman value niyan. Okay. Ngayon, try natin. Magbalbo na tayo. Para sigurado. Ayan, naka-on na siya. Naka-protect parehas. Okay, nag-normal. May speaker na nakakabit ito eh. <laughs> So, mamaya na lang kapag may audio na, pagkatapos na, saka ko na lang ipapakita sa inyo yung bias na. May nakakabit na kasi na speaker, oh. Kinabitan na namin. Ayan, nakakabit na. Meron ng audio source to kung sakali na may audio na, na normal na ito, eh under na ito. May speaker na rin nakakabit yan, apat. Okay. Tingnan natin ang volume. Wala ah. Dito, meron dito ah. May signal pero walang audio ah. Dito, wala. Teka lang, ayusin muna natin. Nagka gutay-gutay yung mga kable. Dahil kanina, yung channel two may audio, yung channel one wala. Uh, pinagtitesting-testing ko yung audio rito, nilipat ko rito, okay. Ibig sabihin, buo yung amplifier. Ay, tatali na lang natin mamaya yan. Bali, dun sa may likod lang yung uh, problema. Nagka-loose contact yung mga switch dahil nga na-stuck, hindi nagalaw-galaw. Nagkaroon siguro ng umido yan or corrosion. Yan, contact cleaner lang. Binumba namin ng contact cleaner tapos kinalaw-galaw. Ngayon, goods na. Yan, may audio na yan. Nakakabit yan dito sa may... Meron akong sama rito, ayaw magpakita eh. <laughs> Exclusive. <laughs> Ayan, meron tayong rain. Rain, sa rain nakakabit ito. Ayan, sa mga gusto ng original na processor, pwede kayong mag-P M sa akin. Ipasa ko kayo sa mga tropa na nagbibenta ng mga original na uh, processor. Rain man yan, Clark Technic man yan, D B X man na original yan. Kahit anong processor, basta merong stock, mag-P M kayo sa akin or mag-message kayo sa akin. Hindi ako magbibenta sa inyo. Ang magbibenta ay yung tropa ko. Magbibigay yung tropa ko sa inyo. Ayan. Ayaw lang magpakita kasi exclusive tayo eh. Exclusive pala siya. <laughs> Ayan, ang umaandar, dali, apat na kanyan, apat na box. Ayan, okay na. Yung turbulence natin. Naka two twenty na pala ito guys. Pasensya na, putol-putol lang yung video natin. Kasi, buti nga pinayagan tayo na gawan pa ng vlog ito eh. Ito, naka two twenty tayo. Naiba lang yung sixty natin kasi dito para to sa mga tropa ko na gumagawa rito. Andun ako sa kabilang lamesa eh. Sa ngayon, ito lang muna. Ayan oh, smooth finger.
<laughs> Ayan, bali okay na. Maandar na yung uh, Turbulence na C W two K natin. Angas ng rain, no? Baka may sticker ka pa niyan, Meg. Ayun, no? Nakadali tayo ng sticker, oh. Salamat, ah. <laughs> Ganda gawin to. Mukhang pwede kong gayahin to. Gawin kong logo ng, ng, ng page ko to, ah.
Wag.
<laughs> Kaso madidimanda ako rito.
Copyright.
<laughs> Ayan, rain na P A fifteen. Nakakabit dito. Okay na. Nakadali na naman si Solid G ng Turbulence na C W two thousand. Ayan, oh. Ang gaganda, oh. Oh. Basta inulit ko, ah, sa mga gustong umorder ng mga original na mga processor, equalizer, crossover, na parametric na yan, and then drive rack, meron, meron sa tropa. Mga original, hindi ako magbibenta, ipapasa ko lang kayo. May mga tropa tayong, siyempre, yung mga nagbibenta ng mga ganong klaseng unit eh. Ayun, goods na. Mandar na yung dalawang channel na Turbulence na C W two thousand. Yung mga nirepair natin, ito, basta, okay na yan. <laughs> Mahirap yan paulit-ulit, sabihin nyo, paulit-ulit tayo. Ayan, naka, naka mono or parallel setup tayo. Pero dalawang channel umandar. So, yan lang guys, hanggang dito, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog ko. Bali, ang kulang na lang dito ay itatali na lang ulit ito. Okay lang, ganun talaga, dagdag trabaho dahil nga binaklas natin yan. Pero kailangan para malaman natin kung alin yung may problema. Sa control ba? Sa input ba ng amplifier natin? Or dun sa may back panel, di ba? Ayun, okay na. Back to goods na yung uh, Turbulence na C W two K natin. Promotion, bago tayo magtapos, siyempre shop natin, always on the go na twenty-four seven. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, in number sixty-one, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.